Hundred.
eight hundred.
Oo,
San, san?
yan sa kwan, palengke, sa Ibilda.
O pag ano, ano yun ko. Pero pag nag ano ako, baka sa next month, bibigyan kita ng dalawang kahon. Eh, ano ko na sa'yo yun. Ilibre ko na. Nakakahiya sa'yo eh. Pero kinausap ko na, sabi ko pag ano, bigyan na, bigyan ako ng discount para bigay ko kay ano, kako. Kay Ronnie. Siyempre, eh, ngayon kung walang atay, meron naman sa puninarya yung mga kaibigan mo. Na? Ayaw mo yun?
Mahirap yun.
Na?
Mahirap yun.
Atay na lang ng tao, hindi naman nila malalaman. Na?
Baka mag-ibang kulay.
Mag, ah, mag-iibang kulay. Ba? Hindi, masarap yan kamo, ibang klaseng baboy kamo. Na? Ibang klaseng baboy to kamo. Atay ng ano to kamo. Imported na baboy. Oo. Oh. Imported na baboy yun. Wala kahapon, iba yung nakapesto rito. Ha? Iba yung nakapesto rito kahapon.
Oo, oh, fishball. Oh, kwan, so, ah.
Hindi, siomay. Sabi ko nga ba, akala ko umasenso ka na, nag-siomay ka na eh.
<laughs> Wala.
Oh.
Walang stock kahapon.
Na?
Dumating yung stock. Tanghali na.
Ah, ganun. Kaya nga kinausap ko, meron naman ano, na hanggang nine hundred daw. Tapos ten kilos lang, pero yung isang libo, twelve kilos. Eh sayang yung dalawang kilo, di ba? Pag ano, daanan kita rito, no?
Dati.
Ha? Ingat ha. Ingat, ingat. Wala, namimiss ka na ng mga fans mo. Hi mo muna sila. Hi ka muna. Hello, mga. <laughs> Yan na. Namimiss ka na eh. Kaya nga, pati ako, ayaw na makita oh. Diwata. Fishball Unlimited. Unlimited Fishball Diwata.